Si Anton o mas kilala sa comics bilang Tony P. Caravana ay isinilang noong June eighteen, nineteen thirty-three sa lungsod ng Maynila. Pumalaot siya sa pagdidibuho sa comics nang makita ng kanyang guro ang kanyang potensyal bilang isang dibuhista. Inirekomenda siya nito sa kapatid nitong editor noon sa Extra Comics. Nakatawag ng pansin ang mga dibuho ni Tony Caravana kung saan isa si Nestor Redondo sa nag-offer sa kanya para maging assistant nito. Dahil dito napakalaki ng natutuhan ni Tony Caravana sa kanyang mentor. Katunayan kung si Francisco B. Coching ay may Federico Jabinal na maituturing ng halos clone nito sa pagdidibuho. Ganito rin kina Nestor Redondo at Tony Caravana. Katunayan kung tititigan o pagmamasdan ang mga early illustration ni Tony Caravana, siya ang may pinakamalapit na estilo sa mentor niyang si Nestor Redondo. Nagdibuho si Tony Caravana sa iba't ibang comics publication gaya ng Ace Publishing, Liwayway Magazine, Rap Publication, P S G Publishing, Graphic Art Service, G. Miranda and Sons at iba pa. Ang ilan sa mga early illustration ni Tony Caravana ay ang uh, Naiibang Kabayanihan na sinulat ni Cecilio Pamintuan at nalathala sa Atomic Comics noong nineteen fifty-two. Ang Palabas na sinulat naman ni Leo Meneses at nalathala sa Hiwaga Comics noong nineteen fifty-two rin. Gumagawa rin si Tony Caravana ng mga one-page katatguhit comedy strip gaya ng Birthday Cake at iba pa. Iginuhit din niya ang kwentong Apat na Uri ng Pag-ibig at ang Mahiwagang Mga Awit na sinulat ni Teresita R C. Cruz na nalathala sa Hiwaga Comics noong nineteen fifty-eight. Ang isa sa maituturing na pinaka-popular works ni Tony Caravana sa comics ay ang serye ng mga anekdota tungkol sa buhay ng former Philippine President na si Ramon Magsaysay na sinulat ni Jose B. Liza Junior sa pagtatapat ni Luz Banson Magsaysay at nalathala sa Tagalog Classic ng Ace Publication. Noong early nineteen sixties, kasama si Tony Caravana sa grupo ng mga dibuhistang nagtatag ng Craft Publication at naglathala ng Redondo Comics, Alcalapite Comics, Craft Classic, Amado Lovers Comics at Magic Comics. Dito rin nalathala ang kanyang unang katatguhit na nobelang Alamid na nalathala sa Alcalapite Comics noong nineteen sixty-three. Nakatandem din ni Tony Caravana ang mga kilalang comics writer-novelist gaya ni na Mars Ravelo sa nobela nitong Maldito Corazon. Si Pablo S. Gomez ay nakatrabaho niya sa mga nobelang Susanang Daldal, Talahib, Pitimini, Angkan ng Masasama, Madehas, Ang Kampana sa Santa Quiteria at iba pa. Karamihan dito ay pawang naisalin din sa pelikula. Si Rico Bello Omagap ay nakatandem niya sa Awit ng Mga Dukha, Madonna at uh, iba pa. Si Nerissa Cabral ay sa nobela nitong Dahil Sa'yo, Pag-ibig. Si Amado Castrillo ay nakatandem niya sa mga nobelang Magnificent Bakya, Trouble Shooter, Kamatayan Ko Ang Ibigin Ka at iba pa. Si Nemesio Caravana ay nakatandem niya sa mga nobelang Patsamba-Tsamba, Si Mayon at Si Bulusan at iba pa. Si Mario Del Mar ay nakatrabaho niya sa Amalia ng Quiapo at uh, Takyang Tisay. Nakatandem din niya si Ricardo M. De Luna sa Pag-ibig Ko'y Ingatan Mo. Si Dominador Ad Castillo ay nakatandem niya sa Juanang Api. Si Romy Francisco naman ay sa nobela nitong Kapitan Radyo. Si Jaime Vidal ay sa Paso Doble. Si Marty Aragon ay sa Aura Aurora. Iguhit din niya ang alias Samson. Ang iba pang mga obrang naiguhit ni Tony Caravana ay nasa sumusunod na talaan. Sa mga short stories, nakatandem naman ni Tony Caravana sina Jule o L P Calixto sa kwento nitong Ang Sibat ni Adinag. Si Pat B. Reyes naman ay sa Ang Masamang Anak. Si Obi Pangilinan ay sa mga kwentong Ang Kay Tagal-Tagal na Niyang Mahal at Kung Saan Nadapa. Si A S Tenorio ay sa Mapalad ang Nagbibigay. Si Larry Tuason ay nakatandem niya sa kwentong Nanay Orang. Ang cartoonist na si Manny Martin ay nakatandem niya sa Ay Lolo. Si Helen Meres naman ay sa kwentong Ibalik Ninyo Ako sa Maynila. Si Honorio Salazar ay sa kwentong May Bahagi ang Kahapon. Si Jose Belisa naman ay sa Teens. Si Benigno Juan ay nakatrabaho niya sa kwentong Nang Gabing Hiyain Ako ni Tatang at marami pang iba. Noong early nineteen seventies, nakagawa rin si Tony Caravana sa mga comics ng D C. Ilan sa mga kinalathalaan ng kanyang mga obrang iginuhit as inker or penciler ay sa Unexpected, Ghost, Kong, The Untamed, Spectral at iba pa. Gumawa rin siya sa Pendulum Press at siya ang nagdibuho ng comics adaptation ng classic novel na The Foods of the Gods, sinulat ni H G Wells, at ang uh, The Best of O. Henry, which contained four stories na pawang sinulat ni William Sydney Porter.
Sa Vampirella ng Warren ay iginuhit ni Tony Caravana ang uh, Call It Chaos, kung saan ito ang naging Art of the Year noong nineteen eighty-one. Ayon kay Speed Mahilum, nagpaturo si Tony Caravana sa isa pang Filipino comics illustrator and international artist na si Noli Panaligan na mahusay at expert sa wash drawing. Unfortunately, yumao si Tony Caravana noong nineteen eighty-one dahil naaksidente ang kanyang sinasakyang bisikleta. Katunayan, naglaan ang Warren ng isang pahina bilang in memoriam kay Tony Caravana to honor him and his artwork na naibahagi niya dito. Siya si Anton o mas kilala bilang Tony P. Caravana, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.